Sige na anak, mo na yun. Paano yan? My drawing ka. Yung small circles, big circle. Yes, alien. Small circle, big circle. Wow, nice. One more. straight line straight line wow happy <laughs> galing oh nose very good what's siyang hair hair like I see mag drawing gan din star ears may ears pa ears very good wow Okay, drawing a star. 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 Anyan. Ay salad mo na daw Ice. Tapus kanah. Pangit na ng damit mo. O, nasulatan na. Dapat dark yung suot mo, eh. Sayang, yung damit ni Icy. Yay! Okay, very good. Icy, dito ka sa kabila. Ito sa'yo, dito sa'yo, dito. Okay. Dito lang. Ay, no. Huwag sa mukha, anak. I say no. Dito lang, dito. Kukunin ko yan. Sige. Doon lang. Dito lang. Bawal sa mukha. Very good. Wag Malo. dyan, I No, no, John. Wow. I bawal dyan. Ay, na-erase mo tulad kay ate Ice Ice. Erase mo. Get mo yung ano, basahan yan. O, erase mo daw. Wow, nice. Very good. Meron pa, baby? Ang galing, ha? Ba't ang tagal matanggal nun sa ina? Okay, ading yan. Kaya ading yan. Ayun yung sa'yo, nasa kabila. Thank you